Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Nakwestiyon ang bilyon-bilyon pisong transaksyon sa mga bank account ni Mayor Alice Guo kasunod ng freeze order sa mga ito at iba pang ari-arian sa mga unang mga dawit sa isyu ng mga pogo.
Ayon sa isang senador, karamihan umano ng perang pumapasok sa mga account galing sa China. Saksi si Mav Gonzales.
Sa pananaw ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, malabong maging state witness sa mga kaso tungkol sa pogo si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naka-freeze ngayon ang 36 na bank account ng alkalde dahil sa utos ng Court of Appeals. Gayon din ang 12 real property, 12 sasakyan at helicopter. Hiwalay pa yan sa 21 frozen bank accounts ng QJJ Farm at QJJ Embroidery na family business ng mga Guo na sakop ng utos. Pag isinama ang nakapangalan sa anim na iba pang sangkot umano sa iligal na pogo at 9 na kumpanya, aabot sa 90 bank account na frozen. Kabilang ang sa mga kasosyo umano ni Guo na si Wang Zhiyang, isang Chinese fugitive, at sina Zhang Rujin at Lin Baoying na sangkot din sa money laundering case sa Singapore. Lumitaw sa investigasyon ng AMLC na nagkamal ng malalaking transaksyon at pag-aari ang mga individual, kaya pinaghihinalaang sangkot sila sa money laundering at human trafficking.
Nanggagaling sa iba't ibang lugar, pumapasok sa bank account ni Alice Guo in the amounts of billions, tapos lumalabas to sa iba't ibang individuals at corporations, particularly dito sa pagsasagawa o pagpapatayo ng pogo Hub sa Bamban.
Aniya, freeze ang accounts ni Guo at iba pa dahil hindi maipaliwanag kung saan galing ang laman nitong halaga na karamihan ay galing sa China at ipinapadala sa iba't ibang individual at korporasyon.
Kung tinignan mo yung income statement niya, lugi yung kanyang mga corporation eh. So sabi rin ng AMLC, pareho sa findings namin, na hindi niya ma-justify kung saan nanggagaling. Mataas ang probability nito na money laundering ang nangyari. Kaya na-freeze kaagad yung asset. Kasi kung hindi mo i-freeze to, ang pera madaling mag-transfer.
Dahil 2019 pa ang unang malaking transaksyon, tanong ni Gatchalian, bakit hindi ito nireport agad ng mga bangko? Obligado silang gawin yan kung mahigit kalahating milyong piso ang transaksyon o kung suspicious transaction o hindi maipaliwanag kung saan galing ang pera.
Mayroong pagkukulang yung mga bangko dahil bakit 2024 lang nila na report? Meron din akong suspetsa na itong mga bangko meron din ganitong kantsabahan.
Noong Miyerkules ay naghain na ng money laundering case ang AMLC laban sa mga individual at korporasyon na freeze ang mga account. Inalmahan naman ng kampo ni Guo ang paglalabas ng mga bank account na aniyay confidential at saklaw ng Bank Secrecy Law at Data Privacy Act. Ayon naman kay Gatchalian, walang paglabag sa paglalabas ng impormasyon dahil bahagi na ito ng public record.
Kaya nga inantay muna ng Senado na i-file at inantay rin ng Senado magkaroon ng ruling. Walang violation because that forms part of public records. Eh. And anyone can go to the courts to ask for that petition.
Sa records ng Bureau of Immigration, walang lumabas sa bansa na Alice Guo o Guo Hua Ping o maging ang iba pang kasama niya sa lookout bulletin.
Lookout bulletin lamang po ang in-issue sa ngayon. Ang ibig sabihin po noon ay maaari pang lumabas ng bansa yung mga nakalista doon kung sila po ay walang ibang kaso dito sa Pilipinas o walang ibang violation.
Sa gitna ng issue sa mga pogo, nauna nang sinabi ng PAGCOR na hindi na sila mag-i-issue ng lisensya para sa Pogo Hub.
Ngayon po ay tayo ay site or location specific. Kung kwalipikado po at makapapasa sa mga panuntunan ng PAGCOR, meron pong mga binibigyan or na-renew tayong mga IGL na nasa mga building po.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Bago sa saksi, itinaas ng PAGASA ang La Niña alert ngayong araw. Kasunod po yan ng paglamig ng sea surface temperatures sa Central at Eastern Pacific Ocean. Base sa kanilang monitoring, may 70% na tsansang magsimula ang La Niña sa Agosto hanggang Oktubre at magtatagal hanggang unang bahagi ng 2025. Posible magdulot ito ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa iba't ibang lugar. Posible namang magpaulan sa malaking bahagi ng bansa ngayong weekend ng southwest monsoon o hanging habagat. Base sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang may malakas na pag-ulan na sa BARMM at Zamboanga Peninsula bukas. At pagdating ng hapon, halos buong Mindanao na ang uulanin. Magpapatuloy yan hanggang gabi sa Caraga at Davao Region. At sa linggo naman ng hapon ang ulan sa Northern Mindanao at Caraga. Ngayong weekend, sa hapon hanggang gabi rin ang mga pag-ulan sa Visayas. At sa Luzon naman, umaga pa lang bukas ay may ulan na sa Mimaropa at Bicol Region. Magtutuloy-tuloy po yan hanggang hapon at uulanin na ang Southern at Central Luzon, pati na Ilocos at Cordillera Region. Sa linggo, Palawan naman ang uulanin sa umaga. At pagsapit ng hapon, halos buong Luzon na ang uulanin pero mababawasan pagsapit ng gabi. Sa hapon at gabi rin ang ulan dito sa Metro Manila. At pwede man magkaroon ng pagbabago kaya patuloy na umantabay sa mga update.
2028 target maging operational ang kauna-unahang cable car sa Pilipinas ayon sa Department of Transportation. Pagdating naman sa mga proyekto para maibsan ang problema sa baha, mahigit 200 bilyong piso ang halagang nakalaan ayon sa DPWH. Saksi si EJ Gomez.
Rumagasa ang baha mula sa gilid ng bundok sa barangay New La Union, Maitum, Sarangani ngayong hapon. Umabot ang baha sa kalsada at ilang bahay. Perwisyo rin ang inabot ng mga motorista sa Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur matapos bumaha sa highway kagabi. Kamakailan sa Metro Manila, binaha ang ilang lugar sa Taft Avenue at España Boulevard dahil sa thunderstorms. Ang mga ganitong pangyayari sa maraming lugar sa bansa ang gustong solusyonan ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa Build Better More Infrastructure Forum dito sa New Clark City sa Tarlac, binigyan diin ng DPWH ang aabot sa 240 billion pesos na budget na nakalaan para sa pagsasaayos ng 18 major river basins sa bansa para maibsan ang pagbaha.
This year, we have around 240 billion pesos flood control projects spread across the country.
Sa datos ng DPWH nitong May 2024, aabot sa mahigit 5,000 na ang bilang ng natapos na flood control projects na sinimulan noong July 2022. Marami ay principal o major river basin.
Major river basins are those with the biggest catchment area. We are identifying flood control projects based on master plans done, across major river basins.
Halimbawa raw ang flood risk management sa Cagayan River at Cagayan de Oro, Pasig Marikina River Channel Improvement Project, at pagpapatupad ng Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Measures sa low-lying areas sa Pampanga Bay. Sa mga local river, LGUs na raw ang nakatoka. Sa kabuuan, halos 200 infrastructure flagship program ang gumugulong ngayon. Karamihan ay malaki ang tsansang matapos sa termino ng Pangulo dahil sa mas pinalakas na fund sourcing at monitoring system.
The big difference now is that all the cabinet members and the president are periodically involved in even in monitoring, ensuring that we are not delayed in the implementation of.
Ayon pa sa NEDA, inaasahang babalik sa pre-pandemic level ang spending ng pribadong sektor para sa Philippine infrastructure sa susunod na taon. Bukod dyan, isinusulong din ang kauna-unahang cable car sa Pilipinas na ayon sa Department of Transportation, target maging operational sa 2028. Ikokonekta niya ng Antipolo sa MRT-4 station sa Taytay Rizal, na konektado naman sa mga lugar papuntang Ortigas at EDSA.
MRT4 is EDSA, Ortigas Avenue, Ortigas Extension, down Manila East Road. We know that Antipolo is very dense, lots of residents, lots of economic activity.
Tapos na ang pre-feasibility study bagamat kailangan ng mas detalyadong pag-aaral para malaman kung magkano ang proyekto na dadaan sa bidding.
The project appears viable.
We just need to do further studies. So it's not just about how much, it's also the terrain, the landscape.
Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, ang inyong saksi.
Matapos ang 4 na linggong sunod-sunod na oil price hike, posible magkaroon ng rollback sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, mahigit piso ang posibleng bawas sa kada liter ng diesel at kerosene batay sa 4 na araw na trading. Aabot naman sa 90 centavos ang maaring bawas sa kada litro ng gasolina.
Nagsagawa ng Senatorial Preferences Survey ang Pulse Asia para sa Eleksyon 2025. Nagpakita sila ng respondents ng listahan ng pangalan ng mga personalidad at tinanong kung sino sa mga ito ang iboboto nila bilang senador kung gagawin na ngayon ang eleksyon. Nasa top 12 sina Senator or Congressman Erwin Tulfo, dating Senate President Tito Sotto, Senadora Pia Cayetano, mamamahayag na si Ben Tulfo, dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bong Go, Senadora Imee Marcos, mga dating Senador Manny Pacquiao at Panfilo Lacson, dating Manila Mayor Isko Moreno, mga Senador Bato de la Rosa at Bong Revilla Jr. 68 personalidad ang nasa listahan, kabilang dito ang ilang dati at kasalukuyang senador at kongresista. Meron ding mga dati at kasalukuyang miyembro ng gabinete, mga alkalde sa mga lokal na pamahalaan, at meron ding mga artista at mga abogado. 2.6% ang sumagot na hindi nila alam ang iboboto, 2.1% ang hindi sumagot, at 1.9% ang nagsabing wala. Isinagawa ng Pulse Asia ang survey noong June 17 hanggang 24.
Kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quiboloy sa kasong human trafficking, nahuli sa isang subdivision sa Davao City matapos may magtip sa pulisya. Si Pauline Canada, na hindi na nagbigay ng pahayag, ay naglingkod sa Finance Department ng Kingdom of Jesus Christ. Sinusubukang makuna ng pahayag ang religious group. Paniwala ng Department of Interior and Local Government, nakatulong sa pagdakip kay Canada ang 1 milyong pisong pabuya sa kanya. Hindi na nagbigay ng pahayag si Canada. Patuloy naman ang apela ng DILG kay Quiboloy at iba pang wanted na sumuko na. Mango Harvesters painting ni National Artist Fernando Amorsolo na ninakaw sa Silay Negros Occidental noong July 3, nabawi na ng NBI. Kinumpirma ng National Museum na totoo, authentic na obra ang hawak nila. 1936 ito ipininta at nasa 8 to 12 million pesos ang halaga ngayon. Nakatakdang ibalik ang painting sa may-ari. Ang dalawa namang suspect sa pagnanakaw na inquest at nakakulong na. CCTV footage ng salpukan ng bus at pickup sa Abulug, Cagayan kung saan 11 magkakamag-anak ang nasawi, sinisilip na sa investigasyon sa disgrasya. Ayon sa pulisya, posibleng hindi namalayan ng driver ng pickup na nasa intersection na sila Ng National Highway. Lumalabas ding overloaded ang pickup. Nakaburol na sa Allacapan ang 11 sakay ng pickup. Hustisya ang kanilang panawagan. Mag-aabot ng tulong ang munisipyo ng Allacapan. Wala pang pahayag ang driver ng bus na nagpapagaling sa ospital. Pero ayon sa bus company, handa itong magpaabot ng tulong sa mga naulila. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
May mga nagtipon sa Quezon City para gunitain ang 2016 ruling. Kasama sa nakasaad sa ruling, bahagi ng ating exclusive economic zone ang Mischief o Panganiban Reef kung saan may artificial island na ang China. Gayon din ang Second Thomas o Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre. Ngayong anibersaryo ng 2016 Arbitral Award, iba't ibang bansa ang naghayag ng suporta sa Pilipinas. Kabilang dyan ang Amerika na sinabing ipinakikita ng pang-water cannon at iba pang pangharas ng China na isinasantabi nito ang international law, gayon din ang kapakanan ng mga Pilipino. Para rin sa European Union Legally Binding Arbitral Award, pati ang sinasabi sa ruling na bahagi ng EEZ ng Pilipinas ang Ayungin, kung saan nagharap ang Philippine Navy at China Coast Guard kamakailan. Ang China pumalag sa pahayag ng EU at iginiit na dapat igalang din ang karapatan at interes ng China na hindi kinikilala ang ruling. Nag-usap na ang Pilipinas at China sa ilalim ng Bilateral Consultation Mechanism kung saan parehong nagsabi ang dalawa na magpapahupa ng tensyon o magdi-de-escalate. Walang masyadong detalyeng lumabas tungkol sa meeting. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro, tuloy-tuloy ang ugnayan ng dalawang bansa.
It's work in progress.
Pero kung igigiit daw ng China na magpaalam o bawasan ang mga rotation and resupply mission sa West Philippine Sea.
If China imposes na parang, uy, magsabi naman kayo. Agree to that.
Dagdag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año, hindi ititigil ang mga rotation at resupply o RORE mission.
We don't want war. RORE will continue. As the President said, this is regular, routinary activity because it is our right to resupply our troops in BRP Sierra Madre no matter what happens.
Ayon kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, hindi lamang piraso ng papel ang arbitral award na napanalunan ng Pilipinas laban sa China na nagpawalang bisa sa 9-dash line claim nito.
There are many ways how to enforce the law. We will not be deterred in continuing to rotate our troops and to provide them with our appropriate supplies.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Umaasa si Japanese Ambassador Endo Kazuya na lalo pang gaganda ang ugnayan ng Pilipinas at ng Japan. Binanggit din niya ang ambag ng GMA Network sa pagpapalaganap ng kanilang kultura. Saksi, si Raffy Tima.
Sa courtesy call ni Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya sa mga opisyal ng GMA Network, unang napag-usapan ang kasikatan ng Voltes 5 sa bansa na unang umere sa GMA noon pang 1978 at ginawa ng live-action adaptation ng network.
In fact, I remember Mr. Yalong and I were very young when we started to watch <laughs> Voltes 5 on television. And since then, a great number of the hit animes from Japan have been released, locally broadcast through our network.
Nagpasalamat si GMA Network President and CEO Gilberto R. Duavit Jr. sa tulong ng Japanese Embassy sa mga proyekto ng GMA Kapuso Foundation, maging sa teknolohiya ng Japan na malaki anyang bahagi sa araw-araw na operasyon ng network.
If you will notice, practically all our cameras are designed and built in Japan, and Japan continues to be a primary source of our technical requirements in our broadcast operations.
Nagpasalamat naman ang Japanese Ambassador sa pangunguna ng GMA sa pagpapalaganap ng kanilang kultura sa bansa sa pamamagitan ng mga palabas.
Voltes 5 has become a symbol of hope, courage, and unity, values that resonate deeply within our cultures. GMA has played a pivotal role in this narrative, acting as a bridge that spans the vast oceans between our two nations, bringing us closer together through the magic of media and storytelling.
Naroon din sa pulong sina Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong at Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso. Ayon pa kay Ambassador Endo, umaasa siya na lalo pang gaganda ang ugnayan ng Pilipinas at Japan. Malaking bagay ayon sa Ambassador ang mga organisasyon tulad ng GMA sa adhikaing ito.
Indeed, you embody your slogan, Isa sa Puso ng Pilipino. Through your dedication and passion, you have brought Japan into the hearts of the Filipino people, making it a cherished part of their lives.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Karaniwang nakamotorsiklo ang mga taga-deliver ng parcel. Pero ang isang babaeng taga-deliver sa Quezon City, naglalakad.
Naantig sa kanyang kwento ang isang netizen na nagbigay ng regalo. Saksi si Jamie Santos.
Araw-araw naglalakad si Jeneline bitbit ang mga naglalakihang bag. Laman ng mga ito ang mga parcel na inorder sa isang online shopping app. Kwento ni Jenny, alas 5 ng umaga nagsisimula ang kanyang araw. Di alintana ang init ng araw o buhos ng ulan. Kilo-kilometro ang nilalakad niya para maghatid sa mga umorder. Malalim na ang gabi kapag natapos ang kanyang trabaho.
No choice, ma'am, kundi deliver ko. Ito, <laughs> sunog na ako, ma'am. Kaya minsan, basa sa ulan. Nailigo.
Umaabot ng hanggang 200 parcel ang kanyang dinideliver kada araw. Mga anak daw niya ang kanyang inspirasyon para patuloy na kumayod.
Para sa anak ko, ma'am.
Ilan po ba ang anak niyo, ma'am?
Dalawa. Pagod na rin, ma'am. Pero kailangan eh.
Pinakakaunti na raw ang 66 parcel sa isang araw na kanyang i-deliver. Kapag ganito raw ang sitwasyon, tumutulong naman siya sa kanyang pinsan sa pagtitinda ng fishball. Isang customer ang naantig at humanga sa kanyang pagsusumikap, kaya naman pinost ang kanyang larawan online. Dahil dito, isang donor ang nagregalo ng bisikleta para magamit sa kanyang trabaho. Sobrang pasasalamat ni Jeneline sa biyayang ito, pero di pa raw niya ito magamit kapag marami siyang parcel na ide-deliver.
Maliit din po yung nadadala ko, ma'am. Tapos pag maulan, nababasa po. Sinadyaga ko pa rin yung lakad, ma'am.
Ani Jeneline, ang kanyang pamilya ang nagsisilbi niyang lakas sa pagbuhat ng mga parcel, maging sa pagpasa ng mga hamon ng buhay.
Sipag lang, ma'am. Huwag isipin yung problema. Kasi yung problema, nasolusyonan naman yan eh. Ganyan din kay mag-asawa, sobrang hirap. Pero lumalaban pa rin. <laughs>
Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Pagtambay sa gaming arcade ang ginamit ng isang binata para takasan ang nararamdamang pighati.
Pero binago niya ang takbo ng kanyang buhay hanggang sa nagkamit siya ng inaasam na
Success! Sa paglalaro at paglilibang, ibinuhos ni Godofredo Bumanglag IV ang kanyang panahon para labanan ang pangungulila sa yumao niyang ina. Umabot pa sa puntong natigil siya sa pag-aaral ng 2 taon. Pero napagtanto niyang hadlang ito sa pangako sa ina na makatapos ng pag-aaral.
Ang bunga ng pagpupursige ni Godofredo, hindi lang siya nakatapos, kundi naging magna cum laude pa sa kursong Bachelor of Arts in Communication sa isang unibersidad sa Ilocos Norte. Nakuha rin siya ng General Weighted Average na 1.28, kaya siya ang valedictorian ng kanilang batch. Anya, isa siyang paalala na hindi karera ang buhay at okay lang magpahinga sa tuwing napapagod.
OMG! <laughs> Itinalaga ng South Korean Ministry of Culture, Sports and Tourism ang K-pop girl group na New Jeans bilang honorary ambassadors for Korean tourism sa taong 2024.
Layo nitong i-promote ang inbound tourism o yung pagpasok ng mga turista sa bansang South Korea.
Pinangunahan ni Minister Yu In-chon ang appointment na dinaluhan ng members na sina Minji, Hani, Daniel at Herin.
Isa pang good news para sa Hallyu fans, magbabalik Pinas ang Korean actor na si Wi Ha-jun para sa kanyang fan meeting sa Setyembre. Huling pumunta si Ha-jun sa bansa noong May 2023 para sa isa ring fan meeting.
Isa na namang collab ang nagaganap kasama ang mga Pinoy sa Japan.
Para yan sa isang feature film ng Voltes 5.
Inimbitahan sa Japan ng Toei Animation si Voltes 5 Legacy Director Mark Reyes para sa isang roadshow. Naroon siya para i-promote ang kauna-unahang fully licensed Philippine-produced film na ipapalabas internationally.
Yan ang Voltes 5, the Ultra Electromagnetic Version na mapapanood sa halos 200 sinehan sa Japan ngayong Oktubre. Nakita rin ni Direk ang mga ilalabas na toy lines para sa Voltes 5.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.